Ayan guys, today is December 11, 2023, Sunday, alas 9 ng gabi at hindi pa ako nakakapagligpit. Balak ko talaga tong ayusin, ayusin. Meron pa po ako gamit, meron pa ako dyan. Ayan, mga nakahanger, ayan, meron pa. Tapos meron pa ako dyan sa baba. So, this is not healthy. Nawala na ako sa aking minimalist journey. So, hindi to tama. Kailangan gawan ko to ng paraan. So, imamark ko itong petsa na to. Hopefully, bago mag-August 2024 ay ma-fix ko na to. So yan guys, lumabas na nga ako tas dumiretso ako dito sa Wan Chai Hopewell Center. So makikita nyo po yan, yung Christmas decoration nila. So open po yung table na yan, I mean yung chair na yan, para sa gustong mag selfie-selfie. Ayan nga po, nakikita nyo. So kung gusto nyo pong mag selfie-selfie, pumunta na po kayo dito. So yan, feel the season of Christmas. Ayan guys, look at that. So crowded. Ang daming tao. Halo-halo na yung mga cheche, yung mga amo, yung mga turista. Tagal ba naman kasi na hindi nakapagbakasyon yung mga tao dahil nga sa COVID, diba? Kaya ang daming mga tao sa ngayon. So, mga kababayan natin, nagsilabasan. Ayan, basta sobrang dami dito ng tao. Sobrang saya. Hindi pa yan Pasko ha. First Sunday pa lang. So, ayan. Gusto ko sanang bumili niyan, kaya lang mag-aaksaya lang ako ng pera kasi hindi ko naman yan maiuwi sa Pinas. Diba?